Alam naman natin na isa ang Pilipinas sa mga bansang madalas makaranas ng mga malalakas na bagyo. Ayon sa datos mula sa PAGASA, may average na dalawampung bagyo ang dumadaan sa bansa taon-taon. At ilan dito ay super typhoons mga kaidiyas na merong lakas ng hangin na kayang wasakin ng maraming bahay. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa tamang pagpili ng disenyo ng bubong upang masigurong ang ating tahanan ay matibay at ligtas kahit sa pinakamalalakas na bagyo. Pag-uusapan din natin ang mga disenyo ng bubong na mahina sa bagyo at mga alternative na design na irerekomenda namin sa inyo. Alam nyo ba mga kaidiyas na dito sa atin sa Pilipinas, ang flat roof ang pinakakaraniwang ginagamit sa mga urban areas. Bakit kaya? Dahil ito ang mga madalas na makita sa mga modern design na architectural. Pero ang mga ganitong design mga kaidiyas ay hindi praktikal sa mga lugar na prone sa malalakas na ulan at bagyo. Alam nyo ba na sa isang pag-aaral ng University of the Philippines Institute of Civil Engineering, natukoy o nalaman nila na ang flat roof ay prone sa ponding. Ano yung ponding? Ito po mga kaidiyas ay ang pag-ipon ng tubig sa ibabaw ng bubong, lalo na kung walang sapat na drainage system. At dahil doon, yung bigat ng naipong tubig ay maaaring magdulot ng deformation sa bubong at maaari rin itong mag-leak at magdulot ng structural damage sa bahay. At dahil sa pagiging prone ng flat roof sa ponding o pag-ipon ng tubig sa bubong, mabilis itong masisira sa mga bagyo at malalakas na ulan na madalas mangyari sa mga urban centers gaya ng Metro Manila. At isa pa, maaari din itong magdulot ng pag-iipon ng mga dumi at alikabok na lumalakas ang posibilidad ng baradong drainage. Halimbawa, kapag may malakas na ulan, madalas magkaka-leak ang mga commercial buildings sa Maynila na may flat roof, lalo na kung hindi tama ang pagkakagawa ng drainage system. Ngayon, kung gagamit pa rin kayo ng mga flat roof, ito pong mga kailangan nyong gawin. Siguraduhin na mayroong maayos na slope at drainage upang maiwasan ang pag-iipon ng tubig sa mga roof po ninyo. Gable roof. Ito po yung may dalawang slope sa sides. Ang gable roof na may dalawang slope sides ay popular dito sa atin sa Pilipinas, lalo na sa mga rural areas dahil madali itong gawin at mas mura ang cost sa materyales. Pero ang mga ganitong design ay madaling tamaan ng tinatawag nating uplift force ng hangin. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, ang gable roof ay kadalasang natatangay ng hangin, lalo na sa mga gilid at corners na walang tamang suporta or support. Kapag tinamaan ng malakas na hangin, mas madali itong maangat at masira. Ayon sa isang pag-aaral noong Bagyong Yolanda noong twenty thirteen, sigurado akong natatandaan nyo pa rin ito. Maraming bahay sa Visayas ang nawasak dahil sa lakas ng hangin na may bilis na umaabot ng three hundred fifteen kilometers per hour. At maraming gable roof ang natangay at nawasak dahil walang tamang reinforcement sa mga gilid. Ayon sa mga expert, may mainam na paglalagay ng karagdagang bracing mga kaidiyas or support para maging matibay o matatag ang ganitong mga klase ng bubong. Halimbawa, sa mga coastal areas tulad ng Leyte at Samar, maraming gable roof ang nasira noong Yolanda dahil sa kakulangan ng suporta sa corners. Kaya anong dapat natin gawin kung sakaling meron kayong gable roof? Kailangan o mahalaga ang paglalagay ng dagdag na bracing sa mga ganitong design para makasigurado tayo na hindi ito basta-basta matatangay ng hangin. Isa rin sa mga design ng bubong na mahina sa malalakas na hangin at bagyo ay ang low slope roof. Ang low slope roof ay kadalasang may angle o anggulo na mas mababa sa twenty degree na nagiging sanhi ng mabagal na pagdaloy ng tubig ulan. Ayon sa Philippine Structural Code, ang mga ganitong bubong ay mabilis makaipon ng tubig at debris na maaari namang magdulot ng stress o bigat sa bubong. Ang low slope roof ay hindi angkop sa mga flood-prone areas tulad ng Bulacan, Pampanga at ilang parte ng Metro Manila na kung saan ang water drainage system ay madalas may kasikipan, dahilan ng pagkabaha sa mga lugar na ito. Ayon sa isang pag-aaral ng University of the Philippines, maraming bahay sa Pampanga na may slope roof ang nagka-leak tuwing may bagyo dahil sa baradong drainage at mabagal na pagdaloy ng tubig. At ayon sa mga structural engineers, ang mataas na possibility ng pag-iipon ng debris o dumi ay nagdudulot ng pagkasira ng bubong sa matagal na panahon o paglipas ng panahon. Ngayon, pag-usapan naman natin mga bubong na hindi maayos ang installation. Bukod sa mga nabanggit kong mga design ng roof na prone sa mga bagyo, o mahina sa mga bagyo at malakas na hangin, isa rin sa mga dapat nating tandaan ay ang tamang pag-i-install ng mga bubong. Dahil alam nyo ba na ang hindi tamang installation ng bubong ay isa rin sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira tuwing may bagyo. Sa Pilipinas o dito sa atin sa Pilipinas, maraming bahay ang may manipis na yero at hindi tamang spacing ng screws na dahilan para mabilis masira ang bubong. Ayon sa mga structural studies, ang hindi wastong pagkakabit ng mga screws ay maaaring magdulot ng progressive failure sa bubong, lalo na sa mga lugar na malakas ang hangin. At kung babalikan natin yung halimbawa nating bagyo kanina na nangyari sa Leyte at Samar, isang pag-aaral ng Philippine Institute of Civil Engineer ang nagpakita na karamihan sa mga nasirang bubong ay dahil sa hindi tamang spacing ng screws at maling installation. Maraming yero ang mabilis natanggal dahil walang sapat na reinforcement at hindi tama ang pagkakabit ng screws. Halimbawa, isa sa mga natutunan natin mula sa bagyong Yolanda ay ang kahalagahan ng tamang spacing ng screws at paggamit ng mga makapal na yero. Sa mga bagyuhin ng mga lugar, laging tiyakin ang kalidad ng mga materyales at tamang pagkakabit ng bubong.
Napag-usapan na natin mga kaidiyas kung anong design ng roof ang dapat iwasan kung sakaling prone ang inyong lugar sa malalakas na bagyo. Napag-usapan din natin kung ano ang dapat iwasan sa pag-i-install ng mga roof kahit anong design pa yan. At ngayon, meron kaming irerekomenda sa inyo na design ng roof na mas matibay sa mga malalakas na hangin at bagyo. Ano ito? Ito po yung hip roof. Alam ko ang ilan sa inyo mga kaidiyas ay pamilyar na dito. Pero pag-uusapan pa rin natin kung bakit ito ang mas best para sa mga lugar na malalakas ang bagyo at hangin. Alam nyo ba na ang hip roof ay itinuturing na angkop para sa mga bagyo dahil sa pagkakaroon nito ng apat na slope sides? Ayon sa isang pag-aaral kasi mga kaidiyas ng D P W H at University of the Philippines Institute of Civil Engineering, ang hip roof ay mas epektibo sa pag-redirect ng hangin kumpara sa mga gable roof at mas stable ito sa mga panahon ng malakas o malalakas na hangin. Ang pagkakaroon ng slope na thirty to forty-five degree ay makatutulong din upang mapabilis ang pagdaloy ng tubig. May sinagawa kasing mga local studies sa mga typhoon areas mga kaidiyas, tulad ng mga coastal areas ng Bicol at Eastern Visayas. Mas madalas gamitin ngayon ang hip roof dahil mas nakakatulong ito sa pag-handle ng malalakas na bagyo. Based sa isang survey kasi ng D P W H, mas kakaunti ang naitalang pinsala sa mga bahay na may hip roof kumpara sa ibang design. Halimbawa, kung nasa coastal o typhoon-prone area ka, ang hip roof ay mas mainam dahil sa tibay nito laban sa hangin. Maraming coastal homes ngayon ang gumagamit ng hip roof dahil mas matatag ito at mabilis mag-drain ng tubig. Ngayon na nalaman na ninyo kung ano yung pinaka-best na design ng bubong, alamin naman natin ngayon kung bakit mahalaga ang paggamit ng mga quality materials. Ayon kasi sa P I C E, mahalaga rin ang kalidad ng materyales na ginagamit sa mga bubong sa Pilipinas o dito sa atin sa Pilipinas. Ang paggamit kasi ng mga makapal at kalidad na yero tulad ng G I sheets na may mas mataas na thickness ay mas mainam kaysa manipis na yero na madaling matuklap tuwing may malakas na hangin. Alam nyo ba mga kaidiyas, marami na din ngayon ang gumagamit ng roof shingles at clay tiles dahil sa tibay at aesthetic value nito. Mahalaga din po ang coating at maintenance. Bukod sa tamang materyales, nirerekomenda rin namin ang regular na pag-repaint o paglagay ng mga anti-corrosion coating sa yero para maiwasan ang mga pagkakalawang. Pero mapag-uusapan din naman natin ito sa mga susunod pang mga videos natin kung paano ang tamang pag-repaint at paglalagay ng mga anti-corrosion coating sa mga yero ninyo. Pero tandaan, ang pag-maintain ng mga bubong natin mga kaidiyas ay makakatulong upang mapanatiling matibay ito sa kabila ng matinding lagay ng mga panahon. Sana ay nakatulong ang mga impormasyon na ito sa pagpili ng tamang design at materials para sa mga bubong ninyo.
Based sa mga local studies at sa mga natutunan natin mula sa mga nagdaang bagyo, napakahalaga ang tamang pagpili at installation ng bubong sa mga lugar na prone sa bagyo. Tandaan, ang tamang bubong ay hindi lamang usapang aesthetic, kundi kaligtasan din para sa ating mga pamilya. Kaya sa susunod ulit na mga video natin mga ka-ideas, manatiling handa at ligtas.